Tatlong bagay na maaaring nagiging dahilan kung bakit nga ba nawawala na parang bula ang iyong mga Betta Fry. Kung hindi mo pa ito alam, tara panoorin mo ito! Number 1 mga kaisda, maaaring kinakain na ito ng iyong male betta. So tandaan po natin na once mag-free swim na ang ating mga Betta Fry ay maaari na po nating tanggalin or i-remove yung ating mga male betta. Nang sa gayon ay mailigtas naman natin ang mga baby fry natin na kainin ito ng kanilang tatay or chibugin ito. May mga male kasi na fry eater talaga, lalong-lalo na kung first time nilang na-breed. Hindi iyon maiiwasan, kaya kung gusto nating masagip ang ating mga Betta Fry, once mag-free swim na ito ay pwede na nating tanggalin ang kanilang tatay. Pangalawa mga kaisda, no, maaari naman kasing hindi mo natakpan ang kanilang breeding tub kung saan nakalagay ang ating mga Betta Fry. So tandaan natin mga kaisda na kapag tayo ay Betta Fry, kailangan natin itong i-secure or takpan nang sa gayon ay hindi ito pangitlugan ng mga lamok at hindi magkaroon ng kitikiti, kasi ang mga kitikiti paminsan sila ang nagiging cause kung bakit nawawala na parang bula ang ating mga Betta Fry. Kinakain nila ito. And then pangatlo mga kaisda, no, maaari kasing hindi natin sila napakain sa tamang oras or tamang araw. So mahalaga po na pagdating ng 3 araw nila na free swim na sila, ibigyan na kagad natin sila ng first meal nang sa gayon ay hindi po sila malusaw. Yes mga kaisda, once na hindi sila nakakain at nagutuman sila, nalulusaw po sila, magugulat na lang kayo merong transparent na lumulutang or nasa bottom ng kanilang breeding tub. Pakainin natin ng tama sa oras.